Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, illegal na mga armas at droga nasabat sa isang individual sa Sarangani. thirty point four billion pesos pondo para sa pensyon ng military and uniform personnel sa unang quarter ng twenty twenty-five ilalabas na ng D B M. Mga baril at pampasabog na recover sa Caramoan, Camarines Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ang mga iligal na armas at ilang pakete ng iligal na droga sa isang individual matapos itong hainan ng search warrant ng mga otoridad sa Barangay Sapu Masla, Malapatan, Sarangani Province. Ayon sa Sarangani P N P, inaresto ng kanilang hanay ang sospek na isang alias Dubian na sa wastong gulang, walang asawa at residente ng nasabing lugar. Kumpiskado sa kanya ang isang unit rifle grenade, dalawang unit ng homemade shotgun na may kasamang magazines at mga bala at dalawang plastic sachets ng shabu. Nakatakdang kasuhan ng sospek ng paglabag sa Republic Act o R A nine five one six o ang Illegal Possession of Explosives, R A one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Inaprubahan ng Department of Budget and Management o D B M ang release ng thirty point four nine billion pesos para sa regular na pensyon ng military at uniform personnel o M U P para sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-five. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ang paglalabas ng pondo ay mula sa pensyon ng Gratuity Fund sa ilalim ng Republic Act one two one one six o ang twenty twenty-five General Appropriation Act. Ang sixteen point seven five two billion pesos nito ay inilaan sa Armed Forces of the Philippines o A F P, General Headquarters Proper at sa Philippine Veterans Affairs Office ng Department of National Defense. Samantala, nakatanggap naman ang attached agencies ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ng kabuuang thirteen point two nine seven billion pesos. May three hundred fifty point six eight zero million pesos namang inilaan para sa pensyon ng two thousand eight hundred thirty-six retiradong personnel ng Philippine Coast Guard o P C G at eight point five three zero million pesos naman para sa thirty-four pensioners ng National Mapping and Resource Information Authority o N A M R I A ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Iba't ibang mga armas at pampasabog ang narecover ng militar sa operasyon sa Caramoan, Camarines Sur kamakailan na iniwan umano ng New People's Army o N P A. Ayon sa ninetieth Infantry Division ng Philippine Army, nakatanggap sila ng ulat mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga kahina-hinalang kagamitan sa kanilang lugar. Kaya sinadya nila ang bulubunduking bahagi ng Barangay Malabog, Caramoan, Camarines Sur. Kabilang sa mga na-recover ang iba't ibang uri ng armas tulad ng mga revolver, rifle at improvised explosive device o I E Ds. Na-recover din ang ilang pampasabog, bala at personal na kagamitan ng mga miyembro ng N P A.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.